Ipaglaw, ipaglaw, hayaan mo ilaw kung magpahibang, ipaglaw.
Uy! X B naman kanta nimo. Katong kuan ba? Sipag lang, sipag lang, hayaan mo sila sa'yo ang maghibang. Ano man to?
Ah, what oh, kan amay na naman oh.
X B naman to yung kanta nimo nga, hayaan mo sila mo to kanta nimo.
Ah, what ako ah? Naman ano?
Copyright ba ta ng bawal man tam gamit og kuan, copyright. Hindi. Sabi, si sab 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 sab, lights, camera, action.
Ipaglaw, ipaglaw, hayaan mo ilaw, huwag kang magpahibang, ipaglaw.
Oh, X B man na. Hayaan mo sila sa'yo magpahibang. Tuloy-tuloy mo lang problema niyan. Oo, anak. Okay. Lights, camera, action. Si
Ipaglaw, ipaglaw, hayaan mo ilaw, huwag kang magpahibang, tuloy-tuloy mo lang ang.
X B mo na nga. Magpahibang. Hayaan mo sila na. Hayaan mo si... X B naman na. Kuan ba katong... Katong... Di kabantay ka na mag-construction nga kanang kugihan sila kunuhay ba? Anak ba? Nga kuya ko di, di ba?
Ipaglaw, ipaglaw, hayaan mo ilaw.
Sa iyo ay maghibang O X B lagi gyapon.
Ah, what ako ano, ano ano?
No. Sipag lang, sipag lang, hayaan mo sila kay bukat na kay sako simento. Ha? Sige.
Ipaglaw, ipaglaw, hayaan mo ilaw, huwag kang magpahibang, ituloy mo lang.
Lights. Tuloy mo lang. Ah, bahala ka, Sarge, eh. Bahala ka, Sarge. Tako na ko.
Ah, what ako, ano, ano?